Isa ka rin ba sa mga na-invite ko na link na ito? Legit nga ba talaga ito? Ano bang meron sa apps na ito? Marami ang mga nagtatanong kung legit ba ito. Kaya ngayon, papatunayan ko sa inyo. So dito guys, natapos ko na. Kaya sinubukan ko mag-cash out. Ayan, may pending. May review. Paano nangyari yan? So ganito nangyari yan guys. Dapat 14 days ka na pala bilang isang uh, user ng link na ito or ng site na ito. Nasasabi natin legit ito dahil marami tong ads marami mga survey na pwede kang kumita marami mga survey na, pe, na may ads na kung saan yung ads ang magbabayad sa kanila para may sahod ka sa kanila kumbaga yung ads yung sumasahod sa iyo no so dito sa link na to guys sinubukan ko mag cash out ayan nakapag cash out tayo ng 400 plus dollars so yan po yung ating uno na cash out so yung net 14 guys ang net 14 is yung pag-14 days ka ng user ng link na ito. So, dapat 14 days ka na bago mo makashout o makuha yung kinashout mo. Kasi dito guys, so habang minumuni-muni ko tong link na ito, napagtanto ko na kailangan pala na rin natin maging uh, isang 14 days user nito. So, tiyagal lang po tayo at makukuha rin po natin yung kinashout natin. So, balang araw, darating at papasok po yun sa ating chikas. So, bali 3 step po siya. Can review pending review and review tsaka yung isa yung final na yung mga cash out talaga so kailangan po talaga natin uh, magtyaga, mag invite no, so, kailangan siya ng 30 per person invite para ma cash out mo yung uh, pinagirapan mo so dito guys sikap sikap na talaga at sa susunod natin na video guys tuturuan ko kayo kung paano mag grind dito or kung paano mag farm easy farm na kung saan mas madali nating makukuha yung ating mga invite So, hanggang dito na lang itong video na to guys. Maraming salamat. Sana na may nakuha kayong uh, aral sa ating video ngayon.